Isang maikling video ang ibinahagi ngayon ni Toni Gonzaga ukol sa naging journey niya sa pagsilang sa ikalawa nilang anak ni Direk Paul Soriano. Mapapanood dito ang pagpunta nila sa ospital, ang mismong oras ng pagluwal niya sa anak, ang mahalagang pagputol ng pusod ni Direk Paul sa bagong silang nilang baby, at ang pagkikita ng magkapatid na si V at Baby Polly sa unang pagkakataon. You are the greatest reward I've ever held in my arms. Thank you for coming right on time just when I needed you the most, my new best friend Polly, captions ng actress TV host sa ibinahaging video. August 11 nang isilang ni Toni ang pangalawa nilang anak ni Direk Paul na isang healthy baby girl na pinangalanan nilang Paulina Celestine na hango mula sa pangalan nilang mag-asawa. Tinawag naman nila itong Baby Polly.
Is dilated 9 cm. One more hour and we're ready to see you.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10.